Ngayon, May 5, 2025, Monday, 5 p.m., hinoldap ang Veterans Bank dito sa may Taguig. Natrap ang mga nang hold up. Hanggang ngayon, nasa loob pa rin sila ng Veterans Bank sa may Taguig. Hindi dahilan ang kahirapan ng buhay para gumawa ng masama. No choice sila kung hindi susuko dahil ang dami nang napalibutan na sila ng mga authority. So natrap sila sa loob. Alangan hindi sila lalabas dyan. Lumabas na sila dahil wala nang choice.
Meron na dun eh.
Meron na. Sa hirap ng buhay, nang hold up na lang sa Veterans Bank. Ayan. Ayan na, nahuli na ng Taguig Police. Ayan na. Nakuha na, dalawang hold-upper nasa loob ng Veterans Bank. Ayan na guys, nahuli na.
Holdapan sa Veterans Bank. Ay.